Arestado ang mga holdaper na nagpapanggap daw na motorcycle taxi rider. Pinupuntirya nila ang mga empleyadong bagong sweldo. Nasa frontline ng balitang niya, si Gary De Leon.
Nakadapa sa kalsada habang kinakapkapan ng Makati City Police ang mga lalaking yan. Pati ang kanilang motorsiklo, chinek din. Ang apat kasing lalaki, mga hold-upper pala. Ayon sa mga otoridad, nahuli ang dalawang riding in tandem na yan dahil nag-report ang mga nabiktima nila.
Yung kanilang description ay nag-jive po doon sa nakita na naglilibot na dalawang riding in tandem. Malayo po yung habulan at ah, sa kabutihang palad po, nahuli nga po yung ah, dalawang riding in tandem.
Ang modus nila, magpanggap na motorcycle taxi rider saka mangho-hold up.
Ah, Siyempre sir, eh, sahod days. So, um, magsasahod na. Nakaabang din sila sir doon sa mga lalabas sa mga buildings. Ah, kapag ka positive na sir yung target nila, ah, didikitan lang sir and then ah, tinututukan na rin sir. Tapos sabay ah, kuha na sir sa gamit.
Pag-amin naman ng isa sa mga sospek.
Ah, nagipit lang po talaga. First time mo lang po sumama sa kanila. Bali driver lang po ako, sir.
Napag-alaman ding dati nang nasangkot sa iligal na droga at pagnanakaw ang mga sospek. Nakuha sa kanila ang isang granada, dalawang baril at mga bala. Maharap ang mga sospek sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.